Hapon atong tanan. Ako si Bro Gispe. Brother, mudugang ko pangutana kay bitang Assumption of Mary. Naa ba tay laing text nga madugang ana nga kanang murag konkreto kayo gyud? Salamat.
Daghan kaayo, bro. Okay. Mobalik na dito sa Salmo. Sa may sa Salmo. Sulain ning pruiba, daghan man ning pruiba. Pero kung ato lagi ning hukdong tanan, mabuntagan lagi ta. Salmo one thirty-two, eight miingon, "Lakaw o Ginoo ngadto sa imong dapit pahulayan uban sa sudlanan sa kasabutan." Sa laing bersyon, "Bangon Ginoo sa dapit nimong pahulayanan, ikaw ug ang arka sa kasabutan sa imong kalig-on." Sa ato pa, sa pagbangon sa Ginoo sa lubnganan, di lang siya ang dad-on o di, di lang kay siya ang mosaka sa langit. Kinahanglan usab nga ang sudlanan niya, ang sudlanan sa kasabutan, dad-on usab ngadto uban kaniya sa langit. Posible sa managlahi nga panahon. Basta di lang kay siya, apil usab ang arka sa kasabutan. Nganong ako ning giuna ninyo? Kay symbolic man eh. Kana bitaw maglitanya ta, arka sa kasabutan, igampo mo kami. Kanang Ark of the Covenant dinha, referado na sa mahal nga Birhen. Kay nganong si Mama Mary gitawag man og Ark of the Covenant? Kay unsa man ay suod sa Ark of the Covenant? Tua didto ang Dekalogo, Hebrew nine, one hangtod singko. Ang suod sa Ark of the Covenant, tuwa didto ang Ten Commandments, ang Dekalogo. What is Dekalogo? Deca means ten, logo means word. Tuwa po didto ang Rod of Aaron nga mamulak. Ug tuwa po didto ang tibod nga gisudlan sa mana. Unsa may meaning ini? Kanang Decalogue kung ten words, si Kristo na. Because Christ is higher than the Decalogue. Because Christ Himself is the Word of God. John one one, comma fourteen. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God, and the Word became flesh. So therefore, si Kristo ang gisimboluhan sa Word of God nga naa sa Ark of the Covenant. Kinsa man ang Rod of Aaron? Ang Rod of Aaron is representing the priesthood. And who is the high priest? Hebrew five six, si Kristo ang labaw nga pare. Christ is higher than the rod of Aaron because Christ Himself is the high priest. Unsa man tong tibod sa mana?
Ang tinapay gikaon sa mga Israelita sa pagpanaw. Si Kristo may gisimboluhan nato. John six fifty-one, I am the living bread that came down from heaven. Anyone who eats this bread will have everlasting life. Christ is higher than the heavenly manna because Christ himself is the bread of life. So therefore, kung si Kristo nang nasulod sa Ark of the Covenant, therefore, si Mama Mary ang Ark of the Covenant. Mo na logic. Si Kristo man ang suod dito. So therefore, ang vessel, si Mama Mary. treinta y dos otso sa Salmo, di raman kay si Kristo maumosaka sa langit. Apil man po ang Ark of the Covenant. Nakita ba ang Ark of, Ark of, Ark of the Covenant? Gipadayag onse. So may ingon. Tuwa na ba sa langit ang Ark of the Covenant nga mao nagsimbolo sa mahal nga Birhen? Gipadayag onse diecinueve. Unya naabli ang templo sa Dios didto sa langit, og sa sulod sa templo nakita ang sudlanan sa kasabutan. Sa ato pa, tuwa na sa langit ang Ark of the Covenant nga nagsimbolo sa mahal nga Birhen. Mao nang kita salita nimo ingon ta, Ark sa kasabutan, igampo mo kami. Kinsa man ang Ark sa kasabutan? Mao na si Mama Mary. Parallelism. Mao nang sa onse diecinueve man to, no? Paghulahos ka sa dose uno, ang babae na ang isimboluhan nga nanganak og hari, which is ang mahal nga Birhen nga Maria. Additional proof na sa Assumption nga tuan na gyud ang Ark of the Covenant sa langit nga mao si Mama Mary. Palakpakan na Ginoo. Daghan pa ni, pero kung mosugot ka, mubilin ka din eh. O manguli na sila. Eh, sige lang, di maghapon ni mo ang sino ato katapusan. Proceed po.
Maayong hapon sa tanan, ako sa Erwin. About Assumption of Mary gyapon ni Brad, pangutana. Si Maria niagi ba siya og kamatayon usa siya na gipasaka sa langit or buhi siya nga gipasaka sa langit?
Sa dihang gihimo ning maong dugma sa Assumption, ang giingon sa statement sa simbahan nga nahuman ang iyang yutan-ong kinabuhi. Duha ka tradisyon nga nag-ingon nga ang mahal nga Birhen niagi kamatayon. Ngani among tradisyon nag-ingon gilubong siya o gihanigan siya og mga rosas. Sa dihang gibisita sa mga apostoles sa lubnganan, ang kaalimyo na lang sa rosas ang ilang nasimutan, wala na ang lawas sa mahal nga Birhen. So meaning, mao nang hangtod karon walay nakitang relics sa mahal nga Birhen. Tungod kana kay gi-assume siya o gipruebahan na kana sa Biblia nga nakita sa sa langit, suwa na siya sa yuta. Ang pag-declare sa Assumption, wala hisguti ang physical death o kamatayon.
Depende na sa tradisyon nga nag-ingon nga ang mahal na Birhen nakita nga gibayaw ngadto sa kahitasan. Kay kung imong basahon ning nineteen, onse nineteen sa gipadayag, before pa nakita ang Ark of the Covenant, ang iyang preceding verses ini nag-ingon. dose, nineteen ito, mata sa dose. Unya nadungog sa duha ka propeta ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, "Saka kamo ngari." So kining duha ka propeta gi-assume pod sa langit, gipasaka. So kung kining duha ka propeta gipasaka, ang nineteen nag-ingon, nakita na sa Ark of the Covenant sa langit. So gipasaka tong duha ka propeta, mao pod ang gihimo sa mahal na Birhen. Mao nang nakita sa dose uno nga ang babae tuwa na sa langit, bersikulo singko, kining bayhana gi-identify sa description na kining bayhana mao ni ang nanganak og hari sa kanasuran. Mao na ang mga bersikulong gibasihan sa Katoliko sa assumption na tuwa na gyud sa langit ang mahal na Birhen, sama nga gi-assume ang duha ka propeta sa onse dose sa samang paagi ang Ark of the Covenant nga mao si Mary gi-assume usab sumala sa bersikulo onse nineteen, dose uno, kama singko sa gipadayag. So mao nang tubag sa pangutana.